Businessman, charity blogger, singer-actor TV host Mygz Molino says he and girlfriend talk about marriage. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Kailangan mapag-usapan din iyan kasi sana ba pupunta iyon. Naibahagi ng actor charity vlogger na si Mygz Molino na sa kasal mauuwi ang pagsasama nila ng kanyang kaibigan. Aniya, ang nakikita niyang makakasama niya sa pagtanda. Nausisa si Mygz Molino kung napag-uusapan ba niya ang paglalagay sa tahimik. Kailangan mapag-usapan din iyan kasi sana ba pupunta iyon. Sundot na tanong kay Mygz Molino kung legal ba siyang magpakasal. Wala naman pong problema po. Hindi naman po ako kasal. Hindi po ako kasal, sagot niya. Hindi nakaiwas si Mygz sa pag-uusisa tungkol sa pag-level up ng relasyon nila ng kanyang kaibigan. Sa tingin ba niya ay siya na ang the right one? Siyempre po, sagot ng actor charity blogger na si Mygz Molino. Sa tanong kung hindi ba siya napi-pressure na magpakasal, chill lang, sagot niya. Natanong din siya kung sa tingin niya ay hindi pa handa ang kanyang kaibigan. Siya na po tanungin niyo. Kasi hindi ko po masasagot pagdating sa kanya, ani Mygz Molino. Pero siya ba ay ready na? Siguro po, maiksi niyang sagot. Inusisa rin ito kung ano nang hinihintay niya o ano pa ang kulang para magpakasal. Blessing ni God. Pag sinabi niya sa iyo, mararamdaman mo iyon, aniya. Malapit na siguro, pakla niya. Sinundot siya ng tanong kung hindi pa niya iyon nararamdaman. Sige na nga. Oo na nga, may halong biro niyang sagot.
Inamin din ni Mygz Molino na bagamat minsan hindi pa rin po. But siguro po kasi we are in front row po, we're in the showbiz business. Marami pong taong nakakasalamuha, so sanay na po ako sa mga tao. Mas maraming mga lugar at mas marami tayong matulungan at maipakita po ang istorya ng mga kababayan natin, at magbigay inspirasyon sa iba at magbigay ng pag-asa. Konting saya sa mga kababayan natin. Ani Mygz Molino, ramdam ko yung magkaroon ng wala at ramdam ko rin yung nabibigyan. At alam ko po yung saya pag nabibigyan. Kaya ito po na pagkakataon na ito na binigay sa akin ng Panginoon. Binless niya tayo. Makatutong blessings na nasi-share po namin sa ibang tao. Ipinaliwanag din ni Mygz Molino na ang pagpili nila ng tutulungan ay hindi basta-basta. Maraming nanghihingi ng tulong. Pero mas pinipili natin yung mga nakikita natin na tinutulungan nila yung sarili nila. Mas nagsusumikap. Masarap tulungan yung mga tinutulungan yung mga sarili nila. Kaya walang sawa akong magpapasalamat sa mga suportang ibinigay ninyo sa akin, sa lahat po ng mga basher sa akin, segi lang, mahal ko kayo. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.